Dito tayo sa inalit kung saan guys. Pangit.
Ano ba?
<laughs> Ang pangit ng view.
Ganda ko kaya. Si Anton, si Anton, si Anton. Smile. Ay.
Pasok tayo guys. Tayo sa Antipolo guys. Sa plaza. Sa harap ng simbahan. Ayun na, yan na, nabumukas ng pintuan guys.
Kuya, bahay ni Kuya. Pag ito nag-stop dito.
Ayan na. Pasok na tayo sa bahay ni Kuya. Di na kami mag-video ka.
Para
Close na mo. Ayan nga eh. Papasok na kami sa bahay ni Kuya. May sarado, Kuya. <laughs> Guys, gumagalaw, galaw, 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 galaw. Saan? Libre lang, guys.
<laughs> Hala! Naka-video.
Ano yan? Minsan
Teka lang.
Gumagalaw. <laughs> Naligaw sa Devas.
naligaw sa Devas.
Wow. Eh baka palabas.
Arin, tara na. Tara na, tara na. Buksan agad ni Kuya. Doon naman tayo sa ano. Dito tayo, dito tayo. Akyat mo ako doon, Ton. Dito, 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 dito.
Ayun, ano.
Guys, the mushroom. Guys, ang ganda.
Mas marami to nung Friday. Mas maraming tao dito eh.
Oh.
Puno yung ano, yung buong to sabay yung kalsada. Puno rin.
Guys, may mga kabuti. May kabuti. Ayun yung ano, dragon fly. <laughs>
Hindi na lang.
Dragon fly. Ayan guys, ang ganda.
Uy.
Yan kami magkakaibigan, nag-iinggitan kami. Ang butterfly, dragonfly. Ayan, may malaking kabute. And let's go. Let's go, let's go.
Wala, uwi na tayo.
Akyat tayo doon, no? Akyatin na natin yun.
Tara na, mga plastic lang yun, ma.
Gusto kong umakyat.
Mga puti lang yun.
Gumagalaw-galaw yung mga bata. Ay, numata!